Good morning po sa inyong lahat. Welcome po sa Batangas Port. Tayo po ngayon ay pupunta ng Mindoro. Meron tayong kukuning motor. Paano po pumunta dito sa Batangas? Sakay po kayo ng inyong sasakyan, pupunta ng Star Toll, baba kayo ng port. Ang ating pong sasakyang barko ay Fastcat. Ang pamasahe po ng Fastcat ay 600 plus para sa 654 para sa business class yan po eh. May sarili na kayong upuan doon, pagkatapos may merienda. Tingnan niyo naman yung ating port, napakaganda na. Napaka-organized na, maluwag, ang daming kainan niya ha. Ang alis po natin mamaya ay 7 o'clock pa, pero napakalinis, maganda yung CR, magaganda rin yung staff nila yan, no, naglalakad yan. Atin pong pupuntahan ng ating motor na bibilihin ni Paring Teody sa Calapan. Kaya po samahan nyo kami ha. At kami muna ay magkakape. Ay, aluwang din eh. Oh, napakaganda, napakalinis po din eh. Para kayong nasa ibang bansa. Hindi kagaya nung araw na butas-butas lamang yung susuotan. Ngayon, ang luang. May security pa. May x-ray. Bago pagdaan nyo, may tutunog para kung kayo may dalang kung anong hindi maganda. Talagang dito eh, modern talaga ngayon ang Batangas Port. World class. Nice. May libre pa tayo dito ang charging station sa ating mga cellphone, no? Napakagaling ko talaga dito sa Batangas Port ngayon, no? Tapos air condition din ho dito. Ang ganda ng upuan, ang luang, oh. Tatawagin na lang daw tayo kapag ano, kapag tayo sasakay na sa barko. Naku, nakaka-excite to. First time ko sumakay dito ng biyahe. Kaya first experience ko na ano na ganito. Nakakatuwa naman ho. Nakakatuwa naman kung ganoon. O, kapag daw paalis na, sasabihan tayo ng mga ano, mga staff nila na on board na tayo. Kaya nothing to worry daw kapag yung tayo nakapila na dito. Hindi tayo maiwan ng barko. Okay, no, kami ay pasakay na sa barko. Ini-inspection na yung aming mga ano, passport. Kaya no, kukunin na yung kulay pink. Para pag-akyat namin sa barko ay doon, no, dire-diretso tayo. Para talagang feeling na tayo nasa airport, sasakay ng eroplano. Are, kamusta yung biyahe mo? Ha?
Ayos.
Saan ba ang destination mo ngayon? Sa Japan? Ano, saan sa Japan ba? Saan sa Japan?
Sana, nalimutan ko.
Sa may ano, sa may Karapan, Karapan. <laughs> Karapan, Japan.
Arin naman no, ang business class. Kakunti lang yung kumuha din eh. Gawa ng, pero kakunti lang diferensya ng business class at saka economy. Bago din eh, siyempre may libreng merienda. At solo pa natin ang kwarto.
Gagalak po naming ipaalam
Orasan po natin kung anong oras ang biyahe, kung ilang oras mula Batangas hanggang Calapan.
Pasahero.
Ang oras po natin ay 7:34 ng umaga. Tayo po ay tumatakbo na. <laughs> Ano, doon, lumalangoy na.
Hangad at Magbigay
Tumatanggal na po yung ating barko.
Nais po namin ipaalala sa lahat na ang
Flight, Ayan po, dumating na tayo sa Calapan Port. Umalis po tayo kaninang 7:35. Dumating tayo ngayon ng 9:40. Welcome to Calapan Port! 2 oras po ang biyahe namin from Batangas to Calapan. Maalon pero safe naman kami. Ayan po, may sumalubong pa sa atin.
Yun, oh.
Ayan po, may kasalubong pa tayo. Talaga ganito sa Mindoro.
Welcome po ulit.
Kamusta? Ayan po, si Sir Miko.
Pasok po.
Ayan. Ito mo naman, no? Special pa yung sundo namin, no?
Oo naman.
Akalain mo.
Good morning po.
Ayan. Welcome po sa Benelli Calapan. In-invite po tayo ni Sir Miko. Pasukin natin kung anong mga motor niya dito, ha. Dito na nga rin pala yung aming meet-up ng seller na si Sir Elmar. Dito na nga ang napili namin para habang naghihintay ay makapag-ikot-ikot muna sa showroom ni Sir Miko. Napakaraming motor dito. May mga gears na rin dyan, may mga helmet, pwede rin magpa-PMS. At habang hinihintay natin, tayo ay nagkape muna ng barako din eh. Kaya maraming salamat po kay Sir Miko sa kanyang staff. At talagang kami mawiwiling bumalik din eh. At maya-maya naman ay nagkasundo na yung dalawa, dumating na si Sir Elmar. Thank you po sa smooth transaction. Ayan na po. Kami po ay pauwi na uli ng Calamba. Unang ride ng motor ni Paring Teody, sakay agad sa barko. Oh. Unang ride, let's go! Makalipas ng 2 oras, tayo po ngayon ay nandito na uli sa Batangas Pier. Sa puntong ito, kukunin naman natin yung ating four wheels na iniwan dito sa parking area. Atin pong babayaran ng 118 pesos na parking fee mula alas 6 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. At ngayong pag-uwi naman natin, pakakabitan na rin natin ng RFID ang kanyang motor dito sa Batangas City. Para naman tayo smooth ang biyahe sa SLEX at Star Toll. At ngayon binabati po natin ng magpartner si Paring Teody at si Debra sa kanilang bagong motor. Ride safe po at sana mag-enjoy kayo sa ating pamamasyal sa buong Pilipinas. Let's go!